Ang bangle pong yan ay dati po na naisasangla ng twenty-one thousand. Pero bakit ngayon nineteen thousand six hundred na lamang? Yes po, muli po mga ka-coiners, magandang araw sa ating lahat. Uh, muli po, COINERS Ring po, uh, nagbabalik. At muli po, maraming maraming salamat sa patuloy po na sumusubaybay sa channel natin. Uh, bagamat tayo po ay uh, madalang na lamang na makapag-content. At kung magko-content man po tayo ngayon ay uh, halo-halo na nga po. Ano po, maraming maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga napadaan lamang po sa aking channel, kung inyo pong nagustuhan ang aking mga video, uh, lalong-lalo na po yung mga nauna kong mga video, kayo po ay aking uh, malugod po na inaanyayahan na mag-subscribe at pakiclick po ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat po ng aking mga ina-upload na mga videos, kahit ito po nga ay mga sari-sari o uh, kung ano-ano lamang. Ang tinitiyak ko lamang po ay kahit papaano meron po kayong mapupulot na konting aral sa aking mga uh, video. Uh, yes po, ang content ko nga po sa araw na ito ay, ay uh, para po sa mga uh, alahas natin. Ano po, kung kayo po ay may mga alahas at uh, mahilig din po o talagang uh, dumarating po yung pagkakataon na tayo po ay nangangailangan at uh, talagang ayaw at gusto man natin ay nagsasanla po tayo. Uh, marahil po, uh, baka na-experience na po ninyo na kung bakit minsan po ay mataas at minsan naman po ay mababa yung tanggap. Ano po? Uh, meron po kasing dahilan bakit bumababa o tumataas ang pagkakasangla po ng ating mga alahas. Uh, unang-unang dahilan po ay yun po yung uh, paggalaw po ng uh, presyuhan ng ginto o ng dolyar sa pandaigdig, uh, pandaigdigang pamilihan. Yan po, uh, apektado po ang pagsasanla uh, ng ating mga ginto. Uh, wala pong problema yan dahil minsan po ay babalik din yan sa dati. Pero ang pinakamasama po o pinakamasakit na mangyayari sa atin ay kagaya po ng uh, nangyari sa akin. Ang bangle ko po na fourteen karat o five eight five na may timbang po na ten point six ay uh, nasasangla po dati ng twenty-one thousand. After a week po nang tubusin ko yan, ay muli ko pong isinanla at ang uh, tanggap na lamang po ay nineteen thousand six hundred. Tinanong ko po yung uh, uh, nagsasasanlaan kung bakit po bum- ano ang dahilan bumababa ang dolyar. Ang sabi po niya ay hindi at tumaas pa nga daw.
Sabi ko, ba, ah, ang tanong ko po, bakit bumaba? Ma'am, ah, twenty-one thousand dati ang sangla ko dyan. Ito po yung masakit na karanasan natin. Ah, dahil po ah, sa trabaho ko, physical, eh parang na-damage po siya, nayupi. So yun po pala ang dahilan. At isang dahilan po pala yung pagkakasira, pagkakayupi po ng ating mga alahas sa pagbaba po ng kanyang ah, presyo. So yan po ang masakit dahil hindi na po babalik sa dati ang presyo niyan kahit po tumaas pa ang ah, dolyar o ang ah, halaga ng ginto. Kaya akin pong ah, ipinapayo sa lahat na ingatan po natin na wag ah, ma-damage, masira, lalo-lalo na po yung mayupi ang ating ah, alahas, anumang klase yan. Ah, dahil nga po yan ang masaklap na mangyayari, mababawasan po yung kanyang ah, appraised value. Wala po sanang problema kung ang ah, dahilan ng pagbaba ng sanla ay dahil nga sa ah, paggalaw po ng ah, dolyar o ng presyo ng ginto. Babalik at babalik din po. At ah, marami po ah, sa mga kaibigan at mga kapitbahay po yung nagkakaproblema ah, sa pagbili po ng mga alahas, lalong-lalo na po yung pababa ng one, ah, three grams. Yes po, napakanipis po. Although mura, ah, hindi ko naman po sinasabi na huwag kayong bibili. Ano po? Kung kaya din lang po natin na bumili, ay doon na po tayo sa standard grams. Yung three, ah, three grams po pataas dapat. At ah, kailangan din ang pag-iingat. Ang naging problema po o nagiging problema po ng mga maninipis, lalong-lalo na po yung mga kwintas, kapag naputol po yan mga ka-coiners ay ah, walang ah, halos ah, talagang kung ipagagawa mo po ay gagastos ka pa. Kung ibebenta mo naman po ay ah, wala man sa kalahati ang kanyang presyo. Kaya bago po tayo bumili ng alahas, mas maigi po na siguro ay pag-ipunan muna natin. Yun nga po, katulad po ng sinasabi ko o sinabi ko, ah, mas maigi po na three grams pataas hanggat maaari po mga ka-coiners. At kung talagang hindi naman kaya at walang-wala po talaga at gusto natin na magkaalahas kahit na nasa pinakamababang gramo lamang, ay wala naman pong magiging problema dyan. Basta't iingatan lamang po natin ang pagsusuot sa mga yan. Ah, wag, eh, hindi po kasi pwedeng ipang araw-araw yan mga ka-coiners, yung mga ah, maninipis na sinasabi ko. Ah, hindi po kagaya ng ah, five grams pataas. Kahit papaano po ay pwede pong isuot na pang araw-araw yan, kahit hindi na po natin yan na ah, hinuhubad mga ka-coiners. So yan po ang mga naging experience na nakarating po sa akin dahil bilang alahero po, ah, Ako po kasi minsan yung uh, nagpapagawa sa mga yan dahil meron nga po tayong kaibigan na gumagawa ng alahas. So unang-una po ay uh, nahihirapan po silang idugtong yung manipis na kwintas at uh, manipis na singsing. At kung ibebenta man nga po ay talagang wala na po sa kanyang presyo kahit kalahati lamang. So talo po at lugi. Ah, hindi po natin masasabi na investment po ang pagbili ng alahas kung yan po ay uh, mababa po sa uh, three grams. Uh, maybe uh, two point seven, two point five maaaring uh, pwede pa po. Pero kung uh, one grams lang po kasama na po yung pendant, uh, mas maigi po na mag-ipon na lang muna para mas makabili po ng medyo matibay. At okay lang po na bumili kayo ng fourteen K. Uh, unang-una po ay mura yan. Siyempre sa gramo mo ng eighteen, twenty-two K. Uh, yung fourteen K po kasi ay maganda na rin po at matibay na. Uh, pero siyempre sino naman ang hindi po magkakagusto sa twenty-four karat, twenty-one karat, twenty-two karat, ano po. Kaya lang kung hindi po natin kaya, yes, advisable po yung fourteen K at eighteen K. Uh, sa ngayon po ay hindi ko po ina-advise na bumili po kayo ng ten K. Dahil dito po sa amin, yung ten K po ay uh, hindi na po tinatanggap sa sanlaan. Maliban na lamang po doon po sa mga old model na ten K, yung mga naunang ten K po o, o mga antique na ten K, yan po ay uh, parang sinasabi nila na yan po ay katumbas ng twelve K sa ngayon, uh, tinatanggap pa po yan sa sanlaan. Pero yung mga bagong ten K po, uh, halos hindi na po yan uh, tinatanggap mga ka-coiners sa sanglaan. So yung nakikita po ninyong yan, yan po yung sinasabi kong mga, sing, uh, mga maninipis po na alahas na madali pong masira. Ma, napuputol po yan, lalong lalo na nga pag uh, pinag, pinang araw-araw. At uh, yun nga po, uh, hindi siya nagiging uh, investment. <laughs> uh, kumbaga lugi po tayo. At kung kayo naman po ay uh, mayroon pong mga sira-sirang alahas, ang maipapayo ko po bago po ninyo ibenta yan, uh, kung may uh, pagawaan naman o mga goldsmith naman malapit po sa inyo, ang aking maipapayo po ay mas maigi po na ipagawa na lamang yan. Muli ipatunaw, gawin singsing o bracelet o kung ano po ang gusto ninyo, uh, tiyak po na babalik po yung value niya. At kung ibebenta naman po ninyo ng scrap ay lugi po kayo.